Kengkoy Anime TV. At tayo nga'y nagbabalik na sa ating katuwa. Dito lang yan sa Kengkoy Anime TV. Sa umpisa pa nga'y makikita nga natin dito na si Don Freecss ay gulat na gulat nga dahil nga nakita niya itong si Ging na bumabangon. Kung napanood natin ang mga nakaraan ay maaalala natin na inatake nga ni Don Freecss etong si Ging at talagang bumaon nga siya sa kinaliliman ng mga bato. Gawa nga ng isang napakalakas na atake at paghampas na itong abilidad ni Don Freecss. Sa pagkakataong ito ay nakatingin na nga lang sila dito nga kay Ging dahil gulat na gulat nga sila dahil nga daw sa kabila ng ginawa nilang pag-atake at talagang napakalakas at solid nito ay buhay pa nga etong si Ging. Mabalik nga muna tayo dito nga kung saan wala ngang malay pa rin etong sila Killua, Zeno dahil nga sa pakikipaglaban nila dito kay Don Freecss. Kasama nga dito na si Hisoka nga na talagang nabugbog din ni Don Freecss. Isa nga din dito si Sigzolic na hindi nga rin kinaya etong si Don Freecss. Nandito nga rin si Silva na unang nakipaglaban kay Don Freecss at syempre si Gon at si Kite ang huling lumaban bago nga itong si Ging. Mabalik nga tayo dito kay Ging at kay Don Freecss. Naghaharapan na nga dito ang dalawang malalaking abilidad ni Ging at eto ngang si Don Freecss. Sa wakas nga ay inilabas na nga ni Ging etong kanyang tinatagong kapangyarihan. Siguro nga ay eto na nga ang pinakinatatago niyang kapangyarihan. Dagdag pa nga ay eto nga siguro ang pinakamalakas niyang panlaban. Mapapansin nga din natin na parang kumpiyansang kumpiyansa na nga etong si Ging.
<laughs> Mahusay. Sa palagay ko, yan na ang kanyang tunay na kapangyarihan. Napahanga mo na naman ako.
Yun nga ang nasabi ni Don Freecss. <laughs> Sa palagay mo siguro ay natalo mo na ako. Nagkakamali ka, hindi ako ganun kadaling talunin. Banggit nga ni Ging dito nga kay Don Freecss. Pinapakita ko nga sa'yo ang aking tunay na abilidad. At syempre, ito na ang huli kong kapangyarihan, ang aking Akuma. Pakilala nga ni Ging kay Don Freecss.
Kahit anong gawin mo at kahit ano pang ilabas mo dyan, hindi ka pa rin mananalo sa akin.
Sagot nga ni Don Freecss kay Ging. Punta naman tayo sa abilidad ni Ging.
Hoy Ging, siya ba ang tatapusin natin? Kung ganon, makikita kong malakas siya.
Ang abilidad pala nito ni Ging ay nakakapagsalita at nakakausap niya. Oo, siya nga yun. Na talagang napakalakas niya, kaya naman tulungan mo ako.
<laughs> Kung talagang malakas siya, sige, subukan natin.
Yan nga ang nasabi ni Don Freecss at syempre may halong pagkasabik dahil natutuwa na nga na naman siya sa nangyayari. At bigla na nga lang umatake agad itong kapangyarihan ni Don Freecss. Sige, alam kong kaya ko siyang talunin.
Habang umaatake naman, etong si Don Freecss ay pinagmamasdan naman nila Ging ang paparating na atake mula nga dito kay Don Freecss. Makikita nga natin dito sila Ging na parang hindi nga ito nababahala sa ataking ginawa ni Don Freecss. At parang alam na nga agad ang gagawin.
<laughs> Tignan natin kung hanggang saan talaga itatagal ang abilidad mong yan.
At eto na nga, agad nga napigilan nila Ging ang pag-atake ni Don Freecss na yun. Ganun nga lang kasimple at isang kamay lang ang ginamit. Si Don Freecss at ang kanyang abilidad ay tila gulat na gulat nga dito sa nangyayari.
Ano? Ganun niya lang napigilan ang atake ko.
May pagkagulat na banggit ni Don Freecss.
<laughs> Kung sa bagay, isang mahinang pag-atake lamang ang ginawa kong yun. Mukhang mas malakas nga. Mas malakas nga ang inilabas niyang kapangyarihan. Kung ganun, sige. Subukan pa natin na mas malakas pa.
Dagdag pa nga ni Don Freecss at biglang naghanda na nga agad ito para sa isa pang mas malakas na pag-atake. At ayan na nga, pinakawalan niya na nga ang mas malakas pang atake. Mas malakas nga talaga ang atake nito. Sige, subukan ulit nating pigilan ang atake niya. At parang mas malakas nga ito.
<laughs> Tignan natin kung makakaya mo yan. Ito pa!
Banggit nga ni Don Freecss at sabay nga papalapit na ito kila Ging. At dahil nga sa malakas din ang abilidad nito ni Ging ay hindi man lang to nag-alangan na pigilan nga itong atake ni Don Freecss. At ayan na nga, tumama na nga kila Ging ang atake ni Don Freecss. At talagang mano-manong pinigilan ng abilidad ni Ging at ni Ging ang kapangyarihan nito na tumatama sa kanila.
Di ko akalain ganito pala to kalakas.
Pero kahit nga papano ay nagulat nga talaga sila sa atake ni Don Freecss na ito. Kahit nga inilabas na nga ni Ging ang tunay niyang kapangyarihan ay makikita nga natin na talagang nahihirapan pa rin ito dito nga kay Don Freecss. Pero hindi nakaduda-duda yun dahil nga ang kalaban nila ay hari nga ng Dark Continent. Hindi nga biro at walang hangganan nga ang kapangyarihan nito. Patuloy nga nating nakikita ang pagpigil sa atake na ginawa nito ni Don Freecss. Pero kahit nga ganun ay nakakaya ngang pigilan nila Ging ang ataking ito at bigla na nga lang wasak na naman. Matindi ang pag-atake na nga ang ginagawa nila dito. Ano naman kaya ang nangyari dito nga kila Ging? Hindi nga rin talaga basta-basta nagpapatalo ito ngang hari ng Dark Continent na si Don Freecss. At talagang masasabi natin na napakalakas nga rin ng abilidad nito.
Ngayon, siguro naman ay malalaman mo na kung sino talagang mas malakas na abilidad at kayang gumamit ng walang hanggang kapangyarihan ng Nen.
Yan nga ang nasabi ni Don Freecss pagkatapos niya nga umatake na napakalakas na kapangyarihan. Ngunit eto pa nga at naghanda na nga agad to sa susunod pang atake. Dahil batid niya nga na napigilan nga nila Ging ang atake niyang yon. Makikita naman natin dito na wala nang tinamong pinsala etong sila Ging.
Hoy Ging, sabihin mo nga, sino ba ang isang yan? Napakalakas niya naman yata.
Banggit nga ng abilidad ni Ging na si Akuma. Mamaya ko na sasabihin, pag napigilan natin ang ataking yan, sinisigurado ko na tayo naman. Banggit nga ni Ging patungkol nga dito sa panibagong atake na gagawin ni Don Freecss.
Ngayon, sinisigurado ko ang inyong katapusan!
At eto na nga, isang panibagong napakalakas na pag-atake neto ni Don Freecss. At mas mukhang malakas ito kaysa una at pangalawang atake na ginawa niya. At agad namang pumesto at naghanda etong sila Ging. Ngunit paano nga ba nila pipigilan ito?
Hoy Ging, kagaya ng sinabi mo, sa oras na mapigilan natin ito, sinisigurado kong tayo naman.
Banggit nga dito ng abilidad ni Ging. Dito na nga ulit tayo na makikita natin na papalapit na nga etong atake ni Don Freecss dito kung nasaan sila Ging. Balik naman tayo dito nga kila Ging. Mukhang kailangan natin ibuhos ang lahat para makaligtas dito.
Alam ko yun, hindi mo na kailangang sabihin pa!
Sinuntok nga lang ito at agad naman itong sumabog. Ngunit, oh, ano ito?
Oh, hindi maaari. Ito ay isang aura na kapag sumabog ay walang matitira. Naloko na, Ging!
At bigla na nga lang, isang malakas na pagsabog ang naganap. Talagang ramdam na ramdam ang pagsabog at yumayanig pa sa ibang bahagi ng lugar ng Dark Continent. Ano na kaya ang nangyari kila Ging at sa kanyang abilidad at lalong-lalo na kila Gon, Killua, Kite, Hisoka, Zeno, Silva at si Sig Zoldyck. Ngunit teka, sino naman itong misteryosong lalaki na bigla na lang dumating sa gitna ng paglalaban nila Ging at Don? At parang tila ba pinagmamasdan niya ang buong paligid at pagsabog ng lugar. Ano na kaya ang nangyari sa kanilang lahat? Tuluyan na bang natalo si Ging? Mapunta naman tayo sa ibang bahagi ng lugar dito pa rin sa loob ng Dark Continent.
Dito nga ay makikita natin na si Chrollo, kung maaalala natin sa mga nauna pang episode, ay nauna nga pumunta sila Chrollo kasama nga si Illumi, si Pariston at ang kanilang leader na walang iba na anak ni dating Chairman Netero na si Beyond Netero. Hanggang ngayon ay hindi pa nga rin alam kung ano ba talaga ang binabalak nito o ano talaga ang plano niya dito sa loob ng Dark Continent. Kung ipapalagay nga lang ay alam naman natin na hindi na talaga ito gagawa ng mabuti. Ang malaking katanungan nga lang ay kung ano ba talaga ang habol niya dito sa Dark Continent. Si Pariston naman ay nagagalak pa nga ito sa nangyayari. Abangan pa natin ang mga susunod pang mangyayari sa mga susunod na episode. Maraming maraming salamat sa patuloy na suporta nyo. Sana ay maabangan nyo pa rin po ang mga susunod nating episode. Nagpapasalamat, Kengkoy Anime TV.